Talakayan na agad tayo. Nasa linya natin si Representante Robert Ace Barbers, chairperson ng House Committee on Dangerous Drugs, isa rin sa mga chair ng House Quad Committee. Yan. Kong Barbers, Igan at Connie, magandang umaga.
Good morning po.
Good morning, Igan, and good morning, Connie. Magandang umaga rin po sa ating mga kababayan.
Eh, ito raw si nag-resign na NAPOLCOM Commissioner. Mukhang magbabago na rin ang kanta, Congressman. Ano ba ang inaasahan ng Quad Committee sa kanya, si Edilberto Leonardo?
Well, kasi meron pa kaming isang scheduled hearing for next week. At ang topic din ulit ay EJK at maaari nga POGO, no? Or yung isang topic namin which is drugs. So inaasahan namin na marami pa rin gustong magbigay ng kanilang testimonya sa Quadcom. And isa na nga dito, maaari na kung kanyang magbabago ng tono ay itong si Colonel Leonardo. So far, sa lahat naman po ng aming mga tinanong during the time na kami ay nag-hearing, eh, cooperative naman po, no? At nagbibigay naman ng mga information. Although merong mga impormasyon na gusto sana nating madinig na hindi pa lumalabas. So that's why binibigyan ng pagkakataon sila, kagaya ni Colonel Garma, na gumawa ng kanilang sariling salaysay, no?
Oo.
Mm.
Sinumpang salaysay.
Mhm.
Baka may sariling diagram naman itong si... <laughs> Ha? Magko-corroborate ba sila dito kay dating Colonel Garma naman?
Honestly, Igan,
Di ba nasa custody ng House si Leonardo?
oh, that's correct.
Oo.
Oh. So far wala pa kaming information tungkol, although merong mga sabi-sabi na merong mga information na gustong i-reveal, no, sa Quadcom kapag
Wala pa. Okay.
Mm.
nagpatawag na ulit kami ng hearing. And hopefully, ito yung gusto nating makita at marinig. Kasi nga po, ang ating layunin dito sa Quadcom ay ilabas talaga yung katotohanan.
Oho. Eh, kaso parang nako-question din, 'di ba, dun sa sinasabi ho na kaalaman, 'di ba, ni Garma nga on this. Parang wala siya sa equation. Eh, papaano daw naman 'yun tatayo kaya, 'di ba? Halimbawa, kung talagang sinasabi niya na alam niya ito, parang imposible na hindi siya kasali doon sa may alam. Papaano ho ba ang next step ninyo?
Inutusan siya pero wala siya sa family tree.
Oo. O parang imposible.
Oo.
Kaya mismong si Attorney Sal Panelo kine-question din, hindi ba, na paano tatayo yung kanyang statement, di ba, kung hindi rin siya kasama, kung sakasakaling ang doon na yung direksyon ninyo talaga tatahakin po, sir.
Well, tama, no? May tama din naman yung puntong ni-raise ni Attorney Panelo tungkol diyan.
Mm. Mm.
Paano nga naman tatayo kung siya mismo na may alam, may personal knowledge ay wala namang nabanggit na nandun sa ginawang ano, no, sa ginawang matrix o yung diagram na
Mhm. Parang ang sabi ho ni Attorney Sal, parang magiging hearsay lang kung ganyan ang kanyang sasabihin, di ba? Kasi parang puro sinabi lang, narinig niya, yung ganon.
Well, yun nga ang isa sa ano, eh, dapat talaga merong mag-corroborate sa kanyang binigay na salaysay, no, o testimonya sa Quadcom, either through a person's testimony na magko-corroborate sa mga sinabi niya, o hindi kaya eh, itong documentary evidence that will likewise corroborate dun sa sinabing salaysay ni Colonel Garma.
Mhm. Mhm.
Although yung may naunang nagbigay ng testimonya si Colonel Jovie Espenido na merong reward system.
Opo.
And itong sinabi ni Colonel Garma ay nagpatunay o nag-corroborate sa sinabi ni Colonel Espenido na meron talagang reward system na ginawa at ang ginamit na template ay yung sinasabi nilang Davao template.
Mhm, mm. Opo, opo.
Sa mga ganitong development, saan papasok dito ang ano? Tinatanong ko, International Criminal Court, Congressman, pwede ba nilang gamitin yung mga impormasyon sa House? Kasi sabi ko nga, eh, kumikilos naman, nakikita ang House o DOJ. So hindi na natin kailangan ng ICC, hindi ho ba?
Tama, no? Kasi kami naman ay hindi naman po kami pwedeng magbigay ng kahit anumang dokumento o anumang witnesses na ita-transfer natin sa ICC kasi nga po hindi tayo membro ng
Mhm.
Ay, tama po.
ICC. Kung gusto naman nila na gamitin yung transcript o yung mga pagdinig ng Quadcom, eh, ito naman po ay available sa lahat po ng social media platforms.
Mhm.
Eh, pwede naman.
Ayun. So, pwede rin nilang kunin talaga at pagbasehan.
Yes, so kasi po ito ay public record, no? At po kaming kapangyarihan para pigilin kahit sino ang gamitin ito mga naipalabas po sa social media
Aha, oo.
So,
Aha.
platforms ng pero as far as the documents that hawak namin o mga witnesses na hawak namin, at kapag ito po ay hiningi nila, ay hindi po namin pwedeng maibigay.
Mhm.
tama.
Unless of course, yung mismo hong mga na-interview na ninyo, nakausap ang willing, katulad po ni Kerwin, 'di ba? Nagsabi siya na willing siya sa talagang maibigay yung kanyang detalye sa ICC.
Siya na, oo, na may person.
On a personal capacity nila.
Oh, kung meron na siyang ganong klaseng statement, eh siguro maaaring volunteer niya yung kanyang sarili kung meron mang nag-iimbestiga sa ICC.
Mm. Mm.
But as far as Quadcom is concerned,
Opo.
Opo.
eh, hindi talaga, wala kaming ginagawang hakbang para mabigay namin yung mga dokumentong yan o yung mga testimonyang yan para gamitin ng ICC.
Oho.
Congressman Barbers, ang direksyon eh, di ba, in aid of legislation. Pero ang mga impormasyong naririnig natin at nakikita, eh patayan eh. Pinatay ni ganito, inutos ni ganyan. So paano matatapos ito?
Yes.
Eh, yung kasi pag panukalang batas, aamyendahan mo, hindi ganito katindi na may pinatay, may reward, dahil ginusto lang. Parang saan ang hantong nito?
Papaano yung mm.
Well, nung isang araw, Igan, Connie, ang Quadcom ay nag-file ng isang panukalang batas na dinedefine, no, kung ano ibig sabihin ng extrajudicial killing, no?
Mhm.
At dito sa batas na ito, eh, magiging klaro, no, kung sino ba yung pwedeng patawan ng parusa kapag ka nagawa itong sinasabing extrajudicial killings.
Mm, mm.
Because as of today, kapag ka merong patayang ganyan, eh, murder o kaya ay homicide.
Ibang level eh.
Mm, mm.
Oo.
Sir.
Ano po?
Homicide.
Tuloy niyo po. Sige po.
So kapag extrajudicial killing, ito ay mga person in authority, kagaya po ng PNP, o hindi kaya ay isang mataas na opisyal ng gobyerno, eh kasama ito, no?
Mm.
Merong kaakibat na penalty ito bukod dun sa penalty sa ating revised penal code, no?
Mhm. Oho.
May dagdag na parusa ito.
Eh
Opo.
At
paano po tumatawid na tayo sa interparliamentary courtesy dahil ang nasasangkot dalawang senador eh. Na nakaupo
At
yeah, wait.
ah.
dating presidente.
Nakaupo, Senador Bong Go.
Hmm.
Hindi, dati na yun eh. Eh ito nakaupo eh.
Oo.
Si Senator Go tsaka Senator Bato de la Rosa.
Well, pagka ganon kasi, Igan and Connie, hindi naman po galing sa miyembro ng Kongreso, no, ang pagkakadawit ng kanilang mga pangalan, kundi galing po ito sa isang witness na nagbigay ng kanyang sinumpaang salaysay,
Mm.
Oo.
binabanggit o dinadawit ang kanilang mga personalidad, no? Kaya ito po ay hindi sakop ng sinasabing interparliamentary courtesy dahil wala naman pong aksyon ang Kongreso as against.
Pero hindi nyo ba sila iimbitahan to get yung side naman nila? Like sa sinasabi ni dating Pangulong Duterte, ayon kay Attorney Panelo, eh, wala naman daw imbitasyon. Gustong-gusto daw mag-participate sa Quad Committee.
Meron mga invitation, ano?
Oh, alam ko nga meron eh.
Mhm.
Pangalawa, pangatlong hearing pa lang ng Quadcom, may mga invitation na pinadala, no, kay Senator Bato, Senator Bong Go, kay former President Duterte.
Mhm.
At siyempre, gaya nga ng lagi naming sinasabi, kapag kami natatanong, kailan po ba darating, napadala nyo na po ba imbitasyon? Ito ay paulit-ulit namin sinasagot, yes, we have already sent the invitation, and as far as their decision whether to attend or not, eh, nasa kanila po yan. Eh, nire-respect po namin dahil bilang dating Pangulo, eh, kung ano po ang kanyang desisyon, eh, kami po ay re-respetuhin namin yan.
Aha.
Kapag in-honor yung aming imbitasyon, eh, isa pang malaking paghahanda ang gagawin po natin
Oh.
Aha.
dyan. Po sa kasama sa Senado.
Yung Opo, opo. Yung pong sinabi naman ni PNP Chief Marbil na sana, 'di ba, he was calling on yung mga predecessors po niya, 'di ba, to come clean para maayos po ito. May mga iimbitahin po ba kayo na mga dati pang mga maaring makapagbigay linaw, oo, dito po sa usapin ng EJK sa mga susunod po na hearing?
PNP chief. Oh, last hearing na yata eh.
Yung aming huling pagdinig, naimbitahan ho namin si former Chief PNP Albayalde at former Chief PNP Acorda.
Opo.
So,
Meaning, sir, may mga, yung mga sabihin na natin mas under pa sa kanila na maaari hong nakarinig din ho nitong sinasabing matrix, no? Yung may mga reward system. Kasi kahit naman kami, 'di ba sa media ho, eh, naririnig na namin 'yan even before, 'di ba, nung nagsimula po tong EJK. Pero ngayon lang talaga meron hong, kumbaga, dating nagpapatotoo dito.
Nagpapatotoo.
Well, kung napansin nyo rin, Igan and Connie, nung dalawang huling pagdinig ng Quadcom sa EJK, eh, halos kalahati ng kwarto ay puno ng <laughs> nandyan general, mga colonel, lieutenant colonel, major, pati ho yung mga involved na mga PO1, SPO4, lahat po yung imbita namin dyan as far as the names that have been mentioned in all the cases na naimbestigahan namin, inimbita ho namin lahat yan.
Mm. Oho, oo. Mhm, mhm. Opo, opo.
Okay.
Okay, pero ibig sabihin, meron pa ho ba tayong mapipiga? Kasi sabi nyo nga, naimbitahan nyo na eh lahat. Pero parang ito pa lang so far si Garma po ang nagbigay nitong ganitong salaysay. Tas parang ang sinasabi pa, hindi siya ganun katibay kasi parang wala siya sa equation ng lahat ng ito, parang hearsay.
Yes, meron pa tayong mga pipiga dyan. In fact, kaya nga lumabas si Garma, eh dahil nga po napiga na yan.
Mhm.
No? Ibig sabihin, yung mga nasa ilalim niyan, eh ang tinuturo siya. Kaya ho napilitan siguro siyang magsalita at magbigay ng kanyang pahayag, ng kanyang pangsalaysay.
Mhm.
Otherwise, kung hindi siya naipit dyan sa mga inimbita natin ng mga PO1, SPO4, Lieutenant Colonel, and Major, malamang eh, hindi po magsasalita yan.
Right. Mhm, mhm. Opo.
Now, kung natatandaan nyo, ang investigation na ginagawa natin dito kay Colonel Garma ay yung kanyang pagkakadawit kay General Barayuga, no, bilang General Manager ng PCSO.
Mm. Right.
Pinatay eh.
At Itong mga taong nasa ilalim ng General Manager ng PCSO eh nagpapatunay na mukhang merong motibo, no, doon sa pagkakapatay kay General Barayuga, itong ating dating GM ng PSSC.
Okay.
So, and we will leave that up to the prosecutor sa DOJ pagkatapos naming i-turn over lahat ng hawak naming ebidensya at mga affidavits.
Mm, mm. Oho.
Okay.
So, doon na yun.
Kong Barbers, sa last hearing ba, droga pa rin kayo, EJK? Yung Pogo tapos na?
Hindi pa tapos yung Pogo.
Hindi pa rin.
Hindi pa.
Oo. Kasi kung naalala nyo, just recently, lumabas yung nahuli ng PAOCC, yung big boss.
Oo.
Big boss na Porac Banban.
Si ano, si Liu Dong, oo.
And during our last hearing tungkol sa Pogo, doon natin nakita, inilabas namin yung sinabi nung She Zhijiang na si Alice Guo ay isang spy.
Mhm. Oho, oho.
Chinese spy. Oo.
Oh, so,
So, hindi pa pala tapos.
Si
hindi pa tapos.
Tsaka, meron ba kayong hindi nahuhuli?
mm. Mm nga.
<laughs>
<chuckles> Meron ho ba tayong update kay Attorney Harry Roque at sa kanya pong asawa?
Oo. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming update from the PNP.
Okay.
Although sa BID naman, yun nga po, no, yung last first week of September yata ay nakalabas ng bansa si Mrs. Myla Roque. At si Attorney Roque naman ay wala namang records na siya ay lumabas ng bansa.
Mhm.
So most likely andito lang siya.
Ay siya.
Kaya nga kung siya ay nakikinig, mananawagan sana kami na wala naman po kaming inaakusa sa kanya. Hindi po namin siya inaakusahan dito. Ang amin lamang, he was cited in contempt because nag-violate siya ng rules ng ating Kongreso. At dahil po dyan, ay may kaakibat po na penalty yan.
Mhm.
Pero ito hindi ibig sabihin na siya ho ay akusado. Hinihintay lamang namin na ang kanyang mga pinangakong dokumento ay isubmit dito sa komite. Nang sa ganun, eh, masuri natin, mabusisi natin kung ano ba ang katotohanan sa likod ng pagkakaugnay ng pangalan ni Mr. and Mrs. Roque dito sa usapin sa illegal pogo sa Porac.
Mm.
Okay.
Yun lang ang punto doon.
Alright.
Okay. Kong, kailan yung next hearing nyo? Last hearing nyo?
October 22 yata kami or October 20.
Ah, next week pa.
Next Tuesday yan, 22.
Okay. Salamat po sa oras at pagpapaliwanag, Congressman.
Thank you, sir.
Okay, thank you, Igan and Connie. More power sa inyo.
Congressman Robert Ace Barbers, Chairperson House Committee on Dangerous Drugs at isa rin sa mga chair ng Quad Committee.
Super Radyo! Kinikilingan, walang pinoprotektahan.